Ayan, good evening mga kababayan. Nandito naman po si Kuya Ron TV sa Esplanade Phase 3 project po ng Pangulong Bongbong Marcos. Ito yung Fort Santiago Riverfront ano, dito sa Phase 3. So nahahati siya sa tatlo. Itong Phase 3, itong Fort Santiago Riverfront, tapos Maestranza Boardwalk, tapos Mexico Plaza o Plaza Mexico. So from here ano, dito sa may Fort Santiago, no? Actually dito dati merong entrance ano. So maglalakad-lakad tayo. Tapos meron ding entrance doon ano. Dito sarado na yun, sarado. So para hindi siguro makapasok yung mga namamasyal dito, papunta niya sa loob, may bayad doon ng entrance, pwede magbayad na ano, 75 pesos yung regular entrance fee. Tapos merong discount yung mga PWD, senior citizens, saka mga estudyante. So samahan niyo po ako at maglalakad-lakad tayo ngayong gabi dito po sa ano, sa phase 3 hanggang doon kung makakarating tayo sa may phase 2 and phase 1. Po yung project ng Pangulong Bongbong Marcos na Pasig Bigyang Buhay Muli. Yan, pakita ko muna rito yung ano natin. Ayan. Ganda ng view. So ito yung Pasig River. Tapos yung kabilang side, Binondo. Ayan, lakad-lakad na tayo. Maraming tao ngayon kahit araw lamang ng Lunes. Lakad-lakad tayo. So yung mga lighting, napaka parang elegante, no? Tapos may mga parang nagkaroon ng drama dito sa wall. Ayan. Ganda. Sabi nga, no, world class esplanade. Mahaba-haba rin ito mga kababayan. Hindi ko lang matansya kung ilang metro ito, no, hanggang dyan sa may Binondo Intramuros Bridge. Pero maano rin, marami din tayo nakikitang mga nagja-jogging. Ayan, mostly mga walking, sightseeing. Napakagandang pasyalan ng sama niyo yung pamilya niyo. Dito ang ganda, bagong bukas na Esplanade project.
Ang ganda ng view. Oh. Sa maraming maupuan. Eto dito may entrance dito papasok ng Fort Santiago. Ewan ko lang yung mga lalabas dito kung pwede pang pumasok. Ayan yung loob niya, maganda din dyan. Ang ganda ng view. So nung nakaraang araw lamang ano, nagkaroon ng inauguration dito with Pangulong Bongbong Marcos, kasama si First Lady Liza Marcos at marami pa pong mga opisyal na dumalo rin. Ganda ng view. Saka ang ganda rin ng view ng mga building, mga bagong tayo dito, no. Diyan sa may Binondo. Ayan, nakikita natin yung ano, yung mala basket handle na yun, ano, itong Binondo Intramuros Bridge. Paka-romantic ng ano, ng place. Oh, may mga ano rito, may mga picture dito. Ah, okay. Marami palang ano, plano rito. Ito, future developments at Fort Santiago Chambers. Ayun. So marami pa palang gagawin dito at idadagdag.
Yan, sana lamang ay ma-maintain ang kalinisan. Bagamat marami rin tayong nakikitang mga security guard dito sa area, eh magkaroon sana talaga ng disiplina ang bawat isa. Pangalagaan itong binibigay ng ating government na katulad nito magandang pasyalan. Sabi nga nila, world class esplanade. Ang ganda oh. Okay, ito pala. Pasig Bigyang Buhay Muli, Interagency Council for the Pasig River Urban Development. Ayan po yung mga ahensya na nagtulong-tulong po may sakatuparan itong Pasig Bigyang Buhay Muli Project. May area dito, may maliit na area dito na ano, may inaayos pa. Pero may mga caution tape naman. Ayan, para malaman po ng ating mga kababayan na ayan, na may gumagawa pa dyan sa area.
Kaso maliit na kuweba lang.
Ayan, tulad niyan, kita natin daming mga nagja-jogging-jogging dito. Sa amoy naman, wala tayong masangsang na naaamoy. Dito na sa Ilog Pasig, presko. Hindi ganun kalakas yung hangin pero ay maayos naman ano yung ating naaamoy dito. <laughs> So ito yung sinasabi ko na ano, yung area na ano, inaayos pa. Itong mga I think mga fire tree ito, no. Maganda ito pagka namulaklak, nagkukulay orange. So hindi sila hindi sila pinutol. Maganda yan at ano, sana nga madagdagan pa ng marami kasi pagka panahon talaga ng tag bulaklak niyan, magandang tingnan. Parang yan yung pantapat dun sa Japan ano, pagka sakura, cherry blossom. Bagamat ito kulay orange, itong fire tree, ay maganda yan pagka ano, sabay-sabay na mulaklak. And dito ang daming tao dito ngayon. Dito sa area na to.
Ang ganda ano, mag prenup photos, post na photos. Ang ganda ng area, ang ganda ng place. Ang dami po namamasyal. May mga foreigner na bumibisita rin. Tulad na ito, ay dalawa sila. Ang ganda ng ito ang lawak dito. Ito yung tinatawag na ano pala, Maestranza Boardwalk. Ito, nawala na tayo. Ang area na ito. Ayan. Maestranza Boardwalk. Dito, approaching tayo dito sa may phase 2 and phase 1. Mahaba-haba rin ito. Hindi naman nakakainip maglakad dahil presko. Sa ganda ng place. Dito pag daan natin dito sa kanan ano, ay Intramuros. Marami ding mga magagandang pasyalan dyan. Ayan. Ito yung Binondo Intramuros Bridge. Ang ganda oh. Alright. So ito naman yung ano, Plaza Mexico. Talagang inilaan ito para maging park na lamang ano. Dati nandito yung daanan ng jeep. Ngayon nandun na po sa side. Ay, nakikita po natin may sasakyan na maandar dyan. Maraming maupo ano. May mga comfort room din. Ito yung Plaza Mexico. Ayan. Ang laki ng ginanda ng lugar na ito. Dating maraming ano rito, formal settler before. Maraming adik. Tambayan ito dati ng mga ano, mga batang nag sosolven. Madalas po nating na makuhanan sila pagka tayo nag-update dito sa ano, sa Esplanade. Pero ngayon talagang napaalis sila. Ayan, ang ganda ng lugar oh.
Ayan, okay. Approaching tayo dito sa phase 2. Ganda rin, ha? So dito sa phase 2, more on mga mabibilang pagkain, mga souvenirs. Pero dito muna tayo sa bandang itaas. Ang daming ano, panindang pagkain dito. Kaya may mga games din. Yan, sana lang yung mga pinagkainan, maitapon sana sa tamang tapunan.
So ito naman yung Jones Bridge. Ayan mga kababayan, na ganda rin ng view dyan. So dati yan pa lang yung ano, may mga ganyang lamppost, may mga lighting dyan. So hanggang sa sumunod na itong Esplanade Phase 1, Phase 2, and Phase 3. So bawat corner, bawat area, gandang good spot ano, pang picture picture, ala instagrammable spot ano. So dito, di na tayo pupunta dyan. Puro tindahan lang din naman ng mga pagkain dyan. Dami din tao dyan, no? Diretso na tayo dito sa phase 1. So nung nagawa yung phase 1, dami po nagandahan. So nung nadagdag yung phase 2, mas lalong gumanda. And mas lalo pang gumanda. Ngayong natapos na rin, nabuksan na itong phase 3.
Pero madami naman ang nakapanood sa inyo nitong ano, phase 1, dito sa may phase 2 and phase 1. Madalas nating feature ito, nabablog, saka madalas tayo mag-live dito. Ngayon, first time din natin nakapunta ngayong night time ano, para makita natin yung ganda rin ng view dyan sa may phase 3 at sa buong stretch nitong ano, Esplanade. Hello po. <laughs> Ayan, marami maupuan dito, may mga fountain. So dito sa phase 1, sa may likuran siya nitong ano, nasunog na Manila Post Office. Ayan po yung post office. Mapapalaban kayo ng lakaran dito kasi mahaba-haba na rin. Mula dito sa phase 1 hanggang phase 3. Nandito pa lamang marami na nag-enjoy dito sa view. Ganda kasi oh. Ay, namatay. <laughs> Ayan, ulit nabuhay itong ano, mga fountain dito. Ang ganda kulay ah. So sa ngayon hanggang dito pa lamang yung ano na tatapos nila, no. Pero mahaba-haba pa ito. Ayan, hanggang doon sa Hanggang doon sa may Ayala Bridge, ano, may mga ganitong Esplanade project. So hanggang dito na lang tayo, mga kababayan. So ito yung buong stretch nating nilakaran. Ganda ng view. Itong phase 1, phase 2, phase 3 Esplanade Project ng Pangulong Bongbong Marcos, Pasig Bigyan Buhay Muli. Maraming salamat. God bless po sa atin lahat.